Oo.
Alog mo, naalog-alog eh, wag.
Ayun, ayun, oh, ayun, oh.
Wag din.
Ayan guys, oh.
Hmm.
Ayun, oh, ayun, oh.
Video mo.
Naputol ang video eh.
Hindi.
Ay naku, napansin ni kuya kung kailan tapos na ang video.
Kaya, hindi, pwede naman yun, hindi natin binuksan, ano. So, galaw, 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 kaya, sabihan mo na.
Ay, wag mo ano
I-return mo na ngayon. May na-receive, di ba? Ay, sabi, tuloy mo sa taba.
Oo.
Hindi na kaya, mo ko yung ganun.
Oo, punta mo si taba dun.
Pangit. Hindi na ikot-ikot. Punta mo si Kuya Taba doon, pwede
Mm,
Saan?
nito sa uli.
sige puntahan mo nga dun.
Ito.
Saan? Tago. Ito. Sira din, oh.
Hindi, ganyan talaga yan. Ay, ito sira din oh.
Yung may baba, sira.
Ito sa uli sa kanya.
Ito ang ayos, oh. Ay po.
Yung baso ko.
Bunganga mo, bastos.
Ano si... Apa si...
Kailangan ko yung pagka.
Oo nga eh. Nung pag-video natin naputol.
Ito ang maganda.
Oo, yung ano niya, cup niya ang okey.
Tingnan nga. Asa ba?
Kasya yan.
Ay, ganyan talaga yung katawan niya.
Hindi, yung sa ilalim naman sira.
Hmm. Ito ba saan kaya?
Sa takip yan.
Saan yung takip? What? Yun.
Video mo na uli. Ano? Ah, pre.
Saan yung butas? Wala.
Ayan kasi yan, oh, oh. Oh.
Ah, tapos ito.
May number ka ni Robert dyan, tawagan ko nga.
Isasara
May may ano dyan sa Shopee. Sino nag-deliver.
I-ano mo nga muna dun, isaksak mo nga muna dun.
Oh, ay, ay! Hindi ko alam kung paano dito eh. Tapos here. Meow. Meow.
Mas, hindi ko halaman mo.
Nakakagulat naman.
Ano si Diyos din.
Ba't ba sinindi agad?
Hindi ko sinindi, nakasindi siya.
Hindi, ba
Okey naman pala siya papa, hayaan mo na, palang naman.
Si Diyos pinutol, eh, ginalaw-galaw pa kasi yung paa eh.
Ha?
Kanina hindi nakakabit, ginalaw-galaw mo pa eh. Bisa lagyan, lagyan ng ano eh.
Nakatanggal yung ano daw mama ko.
Oo, nakataho.
Ito ba gamit?